O Diyos naming mapagmahal, sa harap mo'y nagtitipon kami, naghahanap ng kapayapaan at katahimikan sa gitna ng kaguluhan ng mundo. Inilalapit po namin sa iyo ang aming mga puso at isipan. Nagpapakumbaba po kami at umaasa sa iyong biyaya at gabay. Aming Amang nasa langit, salamat po na sinabi mong kung ikaw ay aming hahanapin, ikaw ay aming matatagpuan. Kaya nga sa bawat pag-aalala at pangamba, sa bawat agam-agam at pagkabalisa, aking Ama, aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami ay lumalapit sa iyo dahil alam namin na ikaw ang tagapagkaloob ng tunay na kapayapaan. Tanggapin mo po ang aming mga hinaing at pagod at ipagkaloob mo po sa amin ang kapanatagan at katahimikan na kailangan po namin. Palayain mo nga po kami, aming Amang Diyos, mula sa bigat ng aming mga pasanin at paligayahin ang aming mga puso sa iyong presensya. Opo, Panginoon, ang presensya mo ang aming kaligayahan. Punuin mo nga po kami ng iyong liwanag at pag-asa. Balutin mo nga po kami ng iyong banal na dugo at tulungan mo kaming lumakad sa landas ng buhay na may tiwala, pag-asa at kabanalan. Sa aming mga relasyon at pag-uugali, naway magkaroon kami ng pang-unawa at pagmamahalan. Opo, Ama, hiningi po namin na balutin mo kami ng pagmamahal at ang pagmamahal na ito ay maipamahagi din namin sa bawat tao na aming nakakasalamuha araw-araw. Ipakita mo nga po ang kabutihan mo sa amin at ang kahinahunan mo sa bawat kilos at salita. Ama, patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang at kasalanan. Tulungan mo po kaming maging mga tagapagdala ng kapayapaan sa aming kapaligiran. Sa pamamagitan ng iyong grasya at pagmamahal, O Diyos naming mapagmahal, naway matagpuan namin ang tunay na kapayapaan at kaligayahan sa iyong presensya. Aming Amang nasa langit, aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, tulungan mo nga po kaming maging mga instrumento ng iyong kapayapaan sa mundong ito at patnubayan mo po kami sa aming mga hakbang tungo sa pagbabago at pag-unlad.
Patuloy mo nga pong ipadama ang iyong presensya kahit na ano man ang aming ginagawa sa buong maghapon. Aming Ama, aming Diyos, ay maramdaman namin na kasama ka namin, O God. Kaya nga kahit na may mga pagsubok man o anumang mga hinaharap ay hindi po kami matatakot, hindi po kami mag-aalala, kundi mananatili, Lord, na ang aming isip ay mapayapa, makakapag-isip kami ng maayos sapagkat kasama ka namin. Yes, Lord God, bigyan mo nga po kami ng talino, ng karunungan upang solusyonan ang lahat ng mga problemang hinaharap namin ng may kapayapaan, ng may kagalakan, ng may kasiyahan, sapagkat ang presensya mo ang nagbibigay sa amin ng kapayapaang ito. Tunay nga po, Panginoon, na ang buhay ay masaya kung kasama ka. Ikaw ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang may hawak ng lahat ng bagay sa mundong ito, ang may hawak ng aming mga buhay. Kaya nga, Panginoon, kami ay nagpupuri sa iyo, kami ay lumalapit sa iyo, niluluwalhati ka namin, dinadakila ka namin, nagpupugay kami sa iyong dakilang pangalan. O Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat na ikaw na dakilang Diyos na may gawa ng lahat ng bagay sa mundong ito ay kasama namin. Salamat po sa presensya mo, sa proteksyon at pagmamahal mo. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.